Oh, election na naman sa 2025. Dahil katatapos lang ng voters registration at nagsimula na rin ang filing ng COC, tanong ng Talak TV, may bet ka na ba? Kung wala pa, tara, tingnan natin ang sinasabi ng Social Weather Stations o mas kilala bilang SWS sa kanilang September 14 to 23 na survey. Sa 28 mga pangalang nangunguna sa pagkasenador, sinong bet mo? Halina talakayin ang mga saloobin dito lang sa Talak TV.
Ah, ang gagawin niya sa Senado, magiging magbo-boxing lang yun dun.
Yung pipiliin po naman yung top 3 is Leni, Kiko, and Chel. Yung sa Angat Buhay program and sila yung maraming na-contribute sa Senado last time.
Mas nakikita po namin na mas magiging maganda yung takbo sa Senado if ever sila po yung ngayong mananalo. Ayun.
For me po si Sir Bam Aquino po, then si Sir Kiko, tsaka po si Sir Chel Diokno po. Since si Sir Bam Aquino po kasi, he encouraged the youth promote ng magbigay ng free scholarship sa mga student.
Top 3 is Tito Sotto, Lacson, and Tolentino. Tito Sotto, walang absent and late eh. Sa mga last napapanood ko sa TV. And then same Lacson. Si Tolentino naman, since nanggaling siya sa MMDA chairman, so maganda naman yung pinakita niya previous.
Parang ganoon din po si Leni, si Kiko, tsaka si ano, si Chel. Sino? Si Chel. Chel. Si Jok. Kasi parang sila yung need natin ngayon. Ganun daw. Sa nangyayari sa Pilipinas, parang sila yung need natin sa platform nila.
Ito si ano, ng top 1, si ano, si Erwin Tulfo. Kapatid sa ni Raffy Tulfo, di ba? Oo, yun si Bam Aquino. Ito rin si Francis ano, Tolentino. Ito yung pangatlo ko.
Una si Chel Diokno po. Dahil isa po siyang attorney. Kita ko po yung content na pinapost niya. Very informative. Si Ma'am Leni Robredo po, yung former Office of the Vice President. Wala pong dumi or corruption or anything. Sir Bam Aquino. Saan siya? Marami po siyang mga nasulat na laws na for the people.
Tulfo tsaka si Tito Sotto, Ping Lacson. Maganda naman ang kanilang serbisyo mula pa naman nung na senador. Tingin ko lumalaban sila basta sa maling patakaran ng gobyerno.
Kayo, sinong bet nyo? Italak nyo lang dito sa Talak TV.
Halina't talakayin ang mga saloobin at kwento dito sa Talak TV, ang talakayang malaman. Abangan ng bagong episode tuwing Sabado sa Facebook, TikTok, pati YouTube.